Hi guys! Welcome back to my channel! Ito na nga, may birthday surprise si Dylan from his fans, ang solid Dylan. At saka syempre, ang Justy, iingay nila sa Twitter. Ngayon nga ay parang nagkaka, parang may mga pakpak sila sa saya. Pero nung una nagtampo-tampo kasi nga pinromote din itong si Jas, ang Jas G M. Pero ngayon, binawi na naman ni Jas. Talagang tampo-tampo muna yung Jas. Pero ngayon, happy-happy na sila para kay Jas at kay Dylan. Pero yon ang nakakatawa, di natin alam kung sino nga ba talagang ilalayag ng management sa outside world. Baka nasa loob pa lahat ng love team na ilalayag, o diba? So abangan na lang natin yan. So happy birthday kay Dylan. Bongga yung surprise ng kanyang mga fans sa kanya. Syempre yung pinaka-surprise niya ay si Jas. Pero nagkita na din sila kasi nga nagpalagay sila ng billboard. So abangan natin yan. At saka si Jas ay papasok muli bilang house player. Kasama niya ata yung Dongpat at saka si Teres. So abangan natin yan ang muling pagkikita nilang dalawa ni G M. So kaabang-abang din yan. So yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!